Pare sa mga pare ko, Mitsubishi Strada na four N fifteen. Nakabaklas na lahat dito. Kasi pinapalitan natin to ng tensioner. Problema kasi dito, kaya namin nabaklas pati yung mga hose nitong sa turbo. Hindi nababaklas yung mismong tensioner lang. Paano naman din kasi mababaklas, eh tignan nyo naman yung tornilyo. Ayan. Flower type siya pero wala namang problema kahit flower type. Ang problema lang dito, pag nilagyan mo siya ng pamihit, ang liit lang ng clearance na nababao ng pamihit. So hindi rin siya mapipihit. Buti na nga lang natatanggal yung bracket. Kaya natanggal namin dito yung bracket. So ito yung bracket niya. Ayan. So ito yung bracket ng tensioner. Dito nakakabit to. Lim nito, nakaganyan bali. Dapat kasi ang tatanggalin lang mismo yung tensioner. Eh paano mo naman nga matatanggal? Eh bukod sa ganito yung pamihit niya, napakahaba ng tornilyo, eh naka-loctite pa siya. So natanggal lang to nung pinainitan, pinabagay yung tornilyo. Pero hindi rin siya natanggal gamit yung flower na allen. Natanggal lang siya gamit yung nagbaga na to, kumbaga namula na, dun lang pinihit ng vice grip. Dun lang natanggal. Kaya ang gagawin ko, papalitan ko na lang nitong ibang tornilyo na gamit four ten millimeter. So ayan. So palit lahat to, tensioner pati itong mga pulley. Ayan. So Mitsubishi parts din to mga pare ko. Ayan. Butas talaga bulsa. So gagawin lang namin, kakabit lang muna namin yung bracket. Yun, naikabit na mga pare ko yung mga tensioner at saka yung mga pulley. Ayan, so halos karamihan dito bago na. Ito bago na, bago na. Yung pinaka-tensioner bago na rin. Pulley ng power steering, okay na rin, bago na rin yan. So yan, ikakabit na lang namin dito yung radiator pan. And then tatry natin paandarin. So bakit nga ba nasira to ng sabay-sabay? Kasi nga itong unit na to mga pare ko ay nalubog to sa baha. So ang tendency talaga nun, masisira talaga yung mga bearing. Kaya nangyari lang kasi dito, nagkasabay-sabay lang talaga silang umingay tsaka kumalog. Alright mga pare ko, tapos na. So hindi pa lang namin napapaandar. So kasi nagbe-visual checking pa lang naman para sigurado. So kasasalin lang namin ng coolant.
Okay, check check muna bago start kasi baka mamaya eh merong nakakalimutan eh. Okay, so yung dito, yung cover dito, hindi pa namin na ibabalik. So papaandarin na lang muna. Okay, eh, paandarin mo na. Hindi na, diretso. Okay. Napaka-smooth ah. Ayan mga pare ko. Wala na siyang annoying sound na parang nagkakaskasa na bakal. Kasi napalitan na natin ng mga tensioner at saka mga pulley. Iluko, iluko mo nga, kaliwa at kanan. Sige, sagad mo. Sige. Ang issue nito mga pare ko nung una, tuwing maga, umiingay siya. Pag uminit, mawawala. Yung pala, may tama na yung mga pulley. Alright, okay na. Coolant?
Parang kulang.
Hmm?
Daming kulang.
Eh, dadagdagan na lang natin ng coolant. So, ayun lang mga pare ko, solved na. Para dun sa mga merong Strada, Montero na four N fifteen. So, di ko lang sure kung lahat ng tornilyo ganun. Pero talagang pinahirapan kami ng tornilyo na yun. Kaya ang ginawa namin, pinalitan namin lahat ng gantong tornilyo mga pare ko, four ten millimeter. Yan. So, yan, okay naman. So, yun lang mga pare ko. Alright.